Audio Jungle.
Good morning, good morning mga kabisland. So dito po tayo ngayon sa Tagkawayan, Quezon. So new property na naman po tayo mga kabisland. Ano po? So ito pong property po natin mga kabisland ay malaking cut po ito ng property. So ito po ay twenty-six hectares. Ano po? So bali uh, dito na po start yung property mga kabisland. So hindi na po kasama itong palayan. Ano? So pag ganun po siya. Yan. So bali dito siya mag-i-start sa mga kawayan na to. Ano po? So mga, sa mga kabisland po natin na naghahanap po ng malaking uh, sukat, ano po, yan. So pwede po ninyo itong i-consider. Ang kagandahan po nito mga kabisland, uh, talagang nyugan po siya. Yan. So mga takaran din po yung mga nyug mga kabisland. Ano po, yan. Ang ganda po ng mga bunga. Yan. So ito po mga kabisland, hindi po siya tabi ng kalsada. Ano po, so meron po mga one hundred fifty meters na lalakadin buhat po sa Barangay Road. So meron naman, maganda naman po mga kabisland kasi willing naman pong uh, yung tenants po kasi nito, willing naman pong ano eh uh, magbigay ng right of way kasi yung lupa nila nung tatay niya, uh, yun po yung dadaanan. Ano po? Yan. So papunta po dito sa property na to. So kasama po natin yung uh, tenants po nito. So maganda mga kabisland kasi meron po siya mga ano, mga anahaw ano dito sa ilalim po ng mga ano nyog. Ang ganda po ng mga bunga ng nyog mga kabisland, oh. Yan. Napakaganda po nito mga kabisland. So makita po ninyo halos pantayan din naman siya and malinis mga kabisland, ano. So hindi pa, hindi siya yung madamo siya pero hindi yung mga kahoy-kahoy po yung tumutubo. Kaya madali lang po siyang linisin talaga. So nag-drive lang po kami ano po from uh, highway. Yan, National Highway. Uh, nag-drive lang po kami mga kabisland ng mga fifteen to twenty minutes. Yan, so galing po sa National Highway.
So, and kung halimbawa po, uh, sa town proper mga kabestland, ang ang distance po nito mga kabestland, mga twenty-five to thirty minutes ano po sa town proper ng Tagkawayan, Quezon. So malapit lang din naman mga kabestland. And yun, uh, yung kalsada po dito, ganun pa din. Ongoing pa rin po yung construction ng kalsada. So may cemented, mayroon pong rough road. Pero dito po mga kabestland, pasok naman dito ang B, uh, Eben Bios. Pasok naman po dito, no? Yan, napakaganda nito mga kabestland. Uh, kaso siyempre mga kabestland, ito po ay malaking cut, uh, twenty-six hectares. Yan. So meron ito, ito, ito yung ano nila eh, yung parang pahingahan po nila. Dito kasi nag-aano sila ngayon, nagkukupra. So ngayon may mga fruit bearing trees. So pwede pwede po ito mga kabestland sa paghahayupan. Ano po? Yan, kambing, baka. Pwede pwede po kayo dito mag-alaga. So even yung mga layering na ano, manok, pwede rin po kayo dito. So magpapaalam lang po tayo sa barangay kung sakali para maghingi po tayo ng uh, permit. Pero kung halimbawa naman mga one hundred ano lang po yan, one hundred uh, heads, ano po, nagagala lang din po yan dito. Ano po, yung mga natural na manok. So pwede pwede po yan dito mga kabestland. So sako pa po yan. Ayan. Napakaganda po nito. So kung gusto niyo pong makita ito mga kabestland from Metro Manila, magdadrive lang po kayo ng mga six to seven hours. Ayan, ano po. So mas mapapaikli po yung uh, biyahe po ninyo pag halimbawa ay nagbiyahe, nagbiyahe po kayo ng madaling araw. So pwede naman siyang maprolong, uh, tumagal. I mean tumagal po yung biyahe po ninyo pag naabutan na kayo ng uh, traffic. Ano po. So siyempre pag first time po ninyo pumunta po dito, so medyo matatagalan kayo. So kasi di pa ninyo alam yung o kakabisado yung daan o yung kalsada. So meron po siyang mga kasamang mga danawan mga kabestland. Puntahan po natin yung danawan, ano. So ito po mga danawan din po ito. So halo po siya mga kabestland, meron po siyang nyugan, meron din po siyang mga uh, danawan. Ayan po siya oh. So sa part na ito mga kabestland, medyo makita po ninyo, medyo matataas na yung nyug, ano? Pero kaya pa naman pong abutin ng kawit. So ito po ano, ito kasama na po itong ano na to, itong danawan na to. Tapos yung sa right side po natin, yung dito sa part na to, may danawan pa din po dyan na malawak. So yan oh, madaming dami rin po siyang ano mga kabestland ah. Madami din po mga uh, hardwoods ano. So dito meron po siyang uh, nara na malaki. Yan, kung nakikita po niyo itong puno na to, nara po yan, yan. Eh, malaki na yan.
So may mga anahaw din mga kabisland, ano. So maganda dito mga kabisland, uh, tulad dun sa isa naming property na binebenta. So pwede po kayo magtanim ng um, mga saging, ano, dito sa ilalim po ng uh, niyog. Ayan. Ito mga kabisland, kasama po ito ng property. Palayan po siya, ano. Ito. Ayan. So yun, no, palayan pa po ito mga kabisland. So yan, palayan pa yan hanggang papunta po siya dito. Palayan po yan lahat. Tapos pagliko doon, palayan pa po yan. So ang kagandahan mga kabisland, sa all in, all in talaga din siya. Ano, so may palayan, may nyugan. So hanap na po kayo ng mga spot na pwede nyo taniman ng gulay. So ang gulay naman po, tumutubo naman yan, ano? So kahit saan. So dito kasi maganda at hindi dito sa part na to, nan, pwede rin naman po dyan. So yan, oh, ganda mga kabisland. So tapos dito mga kabisland, may malaking puno po siya, oh, no? Yan. Napakaganda po dito. So yung mga kabisland, sako pa po yan, ano, yung mga yan. Yan, lahat po yan mga kabisland. So malawak po kasi to, <laughs> so kaya hindi na rin natin, hindi rin namin ma maiikot na masyado, ano? Kasi ito po ay pang limang property na namin ngayon na tiningnan, and yun. So maganda naman po siya. Yan, so ito po mga kabisland ay nakaka sixteen thousand na buo daw po ito ng niyog. Ano po? Every two months. So yun, malaking bagay na rin yung mga kabisland, ano? sixteen thousand. So ang buo po dito ng niyog ay binebenta ng five to six pesos. Yan. Pero yan, kung gusto po ninyo buko naman, ano? Ah, kasi meron din po dito namimili ng buko. Ah, five fifty daw po ang isa dito. five fifty pesos. Yan, per, per isang buo po ng uh, buko. So kagandahan lang din nun, uh, hindi ka na, yung parang hindi ka na magpapabalat ng nyog. Kasi direkta na sila eh. Sila na mismo po yung, yung mabili ng buko, sila na rin yung mag-harvest. Kaya marami po dito na buko na lang yung binebenta.
Sa signal mga kabestland, ah, may signal po dito ang Smart. Ano po yung dito SIM, ah, may mga spot din po na meron. Then yung Globe, ay wala po kasi akong uh, cellphone na Globe, ano, na di ko nadala yung may signal ko na, yung Globe ko ano, na may cellphone. So hindi natin masabi ano po yung Globe. Yan. Pero ang ganda po nito mga kabestland, ano. So may kuryente naman po doon sa may ano, sa may labasan po doon. So mga one hundred fifty meters nga ang layo so sa barangay road. So nandun po yung kuryente. So may makita rin po yung mga kawayan, ano po, napakaganda. So ito kasama na po rin ito, itong palayan na to. Pero yung dulo po ng palayan hindi po yung kasama. Ito lang po medyo namumunga na to. So dito sa part na to mga kabestland, yan, uh, ito madami rin po dito mga fruit bearing trees. Tulad yan, may star apple, may mga mangga. Napakaganda. Napakadami pong anahaw dito mga kabestland, ano. Ito mga anahaw po yan. So ito yung medyo mapuno na ano, na area. Ano po. So yung madaming mga kahoy-kahoy itong area na to. So may mga kawayan, ano po, ito mga kawayan po yan. So napaka ano din, dami din po. And yeah, tingnan po natin. So meron po ditong tulay, ano po. So meron po ditong tulay. So parang sapa po siya mga kabestland, pero wala po siyang tubig ngayon. So yan po mga kabestland, kasama, sakop pa po yan ng property natin. Napakala, napakalaki po nito. So ang kailangan nyo lang mga kabestland, ano po, uh, yun, uh, kung kayo po yung makakabili po nito, so yan, pwede na po kayo magtanim ng mga maliliit po na nyog para at least meron na kayong pamalit, ano po, dito sa matataas na nyog na to. So pwede na kayo magawa ng mga seedlings para dito. So sa mga gusto pong makita itong property natin mga kabestland, so pwede po kayo mag-message sa aking uh, Facebook account, sa aking Facebook page. Search nyo lang po uh, Bestlandph, and sa ating cellphone number, pwede po kayong tumawag, mag-text, and sa aking uh, Viber account, ano, Viber and WhatsApp account.
So kung di nyo po ako makontak doon sa isa kong number, uh, pwede nyo pong kontakin din yung uh, number ko na may Viber account, ano. Kasi same lang din po yun, ginagamit ko yung parehas. Yan. Yun, so dito po mga kabisland yung kalsada. Ano po, yan. So bali may tindahan naman po doon. Ito po yung bin-, nagbibili dito ng mga nyog. So pwede rin po kayo dito magbenta ng mga nyog, ano po, na na-harvest po ninyo. Yun. So dadaan po tayo mga kabisland uh, dito sa pathway. So, so sa kalsada na to. So ito po mga kabisland, pwede, pwede po kayo dito magpagawa ng oh, uh, pagawa ng daanan ng sasakyan. So kasi magbibigay naman daw po sila ng right of way, ano, kung sakaling kayo po yung makakabili nung uh, lote, ano, nung property na yon, twenty-six hectares. So yan, dito po siya dadaan. So ang may-ari po ng lupa na ito mga kabisland ay yung uh, tatay po ng tenants na po doon sa property. So lagi lang pong magpapasecure tayo ng uh, kasulatan, ano, about dito. Yan, so dito na tayo mga kabisland sa property. Ano po, yan. Napakadami pong kawayan, no. Yan. Tapos yung nyog po mga kabisland, sakop na po yan ng property, twenty-six hectares, ano po. So bali naglakad lang tayo ng mga four minutes, ano. So ayun po dito sa record natin, four minutes lang po yung lakad natin. So yan po mga kabisland, kasakop na yan ng property. Napakaganda. So dito mga kabisland, medyo mabababa po yung nyog compare dun sa kaninang pinuntahan natin na part ng property. Ano po, yan. Tapos siyempre banayad din man dito. Hindi, uh, hindi naman siya totally pantay talaga, pero uh, slope lang siya, ano, ng kaunti. So parang pantay na din. Napakaganda. May mga puno din po siya ng uh, mangga. Ito, ito po siya, oh. Malaking puno ng mangga.
So kung meron man po akong hindi nasabi na importante, ano, na details, importanteng information para sa inyo, so pwede man po kayong feel free to ask lang po. Yan. Sasagutin naman po natin yon. So hanggang dito na lang tayo mga kabestland. Ingat po palagi and God bless po sa lahat.